Ayan guys. Ayan, dumating na yung aming biniling washing machine. Ayan, inaasento na nila. Ayan guys. Yes, ito ang kanyang loob guys. Oh. Ayan. Buksan natin yung loob. Ayan yung loob, oh. Ang laki sa loob, oh. Ayan, oh. Ito yung kanyang papel.
Ayan.
Tässä aina löytyy. Täällä sisällä. <laughs> Ayan, oh.
Eikä
Maluwang siya. Ano siya? Nasa 8 kilo ang kasya niya.
Tässä ei ole
Ayan. Balik natin kasi para hindi <laughs> mabuksan. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Naasinto <laughs> nila. Kararating lang niya ngayon. Ayan. Ayan, ayan. Ya, kararating lang niya ngayon. Ayan.
Nyt tuota,
Ayan guys, inaasento nila.
Painan tästä. Mä saan kyllä vauvan kätteen hei taas. On terävä tuo. Täältä käsiin, odota.
Inaasento nilang mag-ama. Ayan. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang. Paki-like and share po, paki-subscribe po. At maraming salamat po sa inyo. Kung sino man makanood po ng aking video, paki-like and share para lagi po kayong updated sa aking mga bagong video ina-upload. At ako po'y nagla-live din po tuwing Sabado at Linggo. Ayan, marami pong salamat sa inyo. Bye-bye.